In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng iyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit na hindi nakukulangan, sapagkat doo'y walang makakalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, ay naroon din naman ang iyong puso. Maging handa kayo at sindihan ang iyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na abutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, pagdudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niya silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating. Tandaan ninyo ito: kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ang Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambayanang ito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa ba kayo magbalik ang aking Panginoon? At simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae, at kumain, uminom, at maglasing, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaan na parusa. Ang bibigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Karunungan, sa ikalawang pagbasa sa Hebreo, at sa mabuting balita mula kay Lucas. Pagmuni-muni natin kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Ang Ebanghelyo ngayon ay paanyaya ni Jesus sa paghahanda, katapatan, at pagbabalik loob sa Diyos. Itinuturo niya sa atin na huwag tayong masyadong kumapit sa kayamanang makamundo.
Kundi mag-impok tayo ng kayamanang makalangit, ang pananampalataya, kabutihan, at serbisyo sa kapwa. Mga halimbawa sa panahong ito, ang pagbabago sa klima at kalamidad. Ito ay paalala sa atin na hindi tayo ang tunay na may kontrol sa mundo. Tinatawag tayo ng Diyos na maging tagapangalaga ng kanyang nilikha. Ang pagpalaganap ng kahirapan at pagkakawatak-watak. Hinihimok tayo na magbahagi sa mga nangangailangan. Gaya ng sinabi ni Jesus, mamigay kayo sa mga dukha, sa teknolohiya at sosyal na media. Bagamat makapangyarihan, ito'y ginagamit ba natin upang magpahayag ng mabuting balita o upang lumayo sa Diyos? Sa krisis sa pananampalataya ng kabataan, marami ang naliligaw ng landas. Kaya tungkulin nating mga nakakatatanda sa pananampalataya na maging mga matalinong alipin, tagapaghatid ng pagkain ng kaluluwa. Ang mensahe ng Santo Papa Leo XIV, ang kanyang panawagan, lumapit ang simbahan sa mga kabataan sapagkat sila ang kasalukuyan at kinabukasan ng pananampalataya. Tugon natin dito, palalimin ang katekesis sa parokya at online. Ipakita sa gawa ang pagmamahal ni Kristo sa pamamagitan ng malasakit, sakripisyo at pagdamay. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Magsimula sa sarili. Araw-araw na panalangin, pagninilay, at pagsusuri ng budhi. Ang pagkumpisal at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda, ay tatanggap na mabigat na parusa.
Ang paglilingkod sa simbahan. Maging tapat at handa na alipin. Maglingkod sa parokya, pamilya at lipunan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo, dala ang aming pananalig at pag-asa. Inaamin namin kami madalas naabala sa makamundong bagay at nakakalimot sa tunay mong kalooban. Tulungan mo kaming laging maging handa, tapat at masunurin. Ipinapanalangin po namin ang agarang paggaling ng aming mga pastol, si Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at mga minamahal naming sina Raymond Lawrence at April Misardual, Meridel, kasama ang buong sangkatauhan, ang aming buong pamilya, at lahat ng nanonood at nakikinig na gumaling sa kanilang mga karamdaman. Sa pamamagitan ng Inang Maria, aming ina ng kagalingan, idinadalangin din po namin ang lahat ng kaluluwang pumanaw, lalong-lalo na sina Pope Francis, Manuel Sr., Leopoldo, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Kamtin nawa nila ang kapahingaang walang hanggan sa iyong piling. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Lucas, paghahanda at katapatan. Sa karunungan, katapatan ng mga Israelita. Sa Hebreo, pananampalataya ni Abraham. Catechism of the Catholic Church, mga mensahe ni Pope Leo XIV. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!